Paano magtapping ng live wire? So ito ang kadalasan natin maranasan, lalong-lalo na kapag yung may-ari ng bahay ay may computer shop, so hindi pwedeng patayin. So kailangan talaga live tayo magtrabaho. So sa pagtapping nito, ipakita ko sa inyo ang proper tools na gagamitin natin dito. Ngayon, testiran muna natin kung may supply ba. Yan, may supply yan na two hundred thirty-seven volts. So tapping natin yan ng live para makita nyo kung paano gawin. Para sa safety, kailangan gumamit tayo ng rubberized. Kung wala naman kayong gloves, so ito ang gawin nyo. So kailangan meron tayo ditong pliers at long nose pliers. So ipakita ko sa inyo kung paano ito i-connect gamit nito. Una natin gawin ay lagyan muna natin ng electrical tape itong pangalawang wire. Baka pwede tayo masagi dyan, so pwede tayo ma-electric shock. So lagyan natin yan ng electrical tape. Next, balatan na natin yung wire gamit yung long nose natin at pliers. So pakagatan lang natin ng konti dito sa long nose. Tapos hila. Yan. Ito namang isa. Para safety tayo, so kailangan hindi tayo madikit dito sa bakal na to, sa pliers or long nose, kasi pwede tayo ma-electric shock nito. So ang gawin lang natin, so ipagdikit lang natin yan. Yan. Tapos hawakan natin gamit yung pliers natin. So kapag ganyan na, so pwede na natin yan hawakan sa long nose natin. Yan, madali na lang yan. So tapos pwede na natin yan i-splice. So ganyan lang kadali. So kapag may matalas naman dito na wire, so pwede natin yan putulan para hindi yan lumabas sa electrical tape. Next, lagyan na natin yan ng electrical tape. So gamit lang kayo ng long nose. Hawakan niyo lang dyan. Tapos ikutin. Next, dito naman tayo sa pangalawang wire. Ganun pa rin gawin natin. So balatan natin gamit yung long nose. Ngayon, pwede natin yan lagyan ng ilaw. So try natin idikit. Ito naman ang gawin sa ibang nasanay na ng electrician na magtapping ng live wire. Hinawakan na lang yan, yan. Tapos splicing na lang yan diretso. Eh, mas safety kasi kapag gumamit kayo ng long nose at plier. So ito naman kapag nasanay na yung electrician. So hindi na gumamit ng long nose. Ngayon, sa paglagay naman ng electrical tape, so ganito lang. So ganyan lang ang paraan sa pagtapping ng live wire.